Price freeze naman sa mga pangunahing bilihin umiiral na sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity dahil sa lindol. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Jenny, muling nagpaalala ang Department of Trade and Industry o DTI na otomatikong umiiral ang price freeze para sa mga pangunahing bilihin. Ito'y sa mga lugar na idineklara at isinailalim sa state of calamity dahil sa pagtama ng malakas na lindol. Ayon sa Trade Department, nagsasagawa na sila ng masusing monitoring katuwang ang mga regional at provincial offices ng DTI para maiwasan ang pananamantala, kabilang ng overpricing at hoarding. Hinikayat din nila ang mga negosyante na pairalin ang makatarungang kalakalan sa gitna ng krisis. Tiniyak naman ng ahensya na patuloy nilang poproteksyonan ng mga consumer maging ang mga negosyante na pinadapa ng magkakasunod na kalamidad upang makabangon at maging matatag muli. Samantala ay inabisuhan na rin ng DTI ang mga apektadong consumer na i-report agad sa kanilang consumer care ang posibleng mananamantala sa presyo ng mga bilihin. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Chill Emprido, TatakRMN.
RMNneworkNews.